Ang ganda. Ingat!
Nang sabdan mo gani maglihok sa laki. Sabdan mo sa sikilan ko. Diya karon kay tuwa man sila sa Magallanes na. Kung sikilan, sige ra gilungto kay close malagi sila. No, sikilan.
Hinihintay ko yung aking kasama mga kalalabs ko. Doon siya manggagaling, oh. Ang tagal. Ang usapan namin is alas kwatro. Hanggang ngayon di pa siya dumating. Kanina pa ako, siguro mga thirty minutes na ako dito. Doon kami pupunta doon sa malayo na yun, oh. Yun, yung malayo na yan. Yan, yan, yung umbok na yan. Diyan kami magkikit, ano, mapupunta. Eh, parang sa tingin ko, malayo pa ang lalakarin namin. So, alas kwatro trenta na. Plus maglalakad pa. Anong oras na kami makarating dyan? Yan. Panoorin natin mamaya mga kalalabs ko yung view ng Isla Limasawa, Southern Leyte. Yan. Mamaya.
Daming uwak, ibong uwak. Nagwakwak-wak. Ayan, oh. Ang ganda ng view dito. Pagpatong natin doon mamaya, pagpunta natin dyan sa ano na yan, yung nakaumbok na yan, ano, may isa pa yan eh dito. Yan. So, pagpunta natin dyan mamaya, makikita natin yung ano, makikita natin yung buong barangay dito, Barangay Triana. So, yan ang makikita natin mamaya. Kasi, di ko lang alam kung yung ibang barangay, kung makikita sa umbok na yan pag nakapatong na tayo dyan. Pag nakarating tayo dyan, tingnan natin kung makikita ba lahat ng baryo. Kasi, first time ko makarating dyan mga kalalabs ko. Yan. So, kung di man ano, may karugtong itong video na to. So, ano, pagpunta natin dyan. Yan. Sana panoorin din ninyo yung mga iba ko pang video mga kalalabs ko. Yan. So, wait natin siya mamaya. Wait natin mga kalalabs ko. Ayan. Kasi, doon sa kabilang side kasi, dito, dito, dito. Kaya, yan, yung street na daan na yan, yung papunta doon, nakarating na ako dyan mga kalalabs ko. Yan. So, ditong side naman na to, yung tinatawag nilang tutoy-tutoy, yan ang pupuntahan natin ngayon. Yan. So, maganda daw dyan pag sunset. So, kaya gan-, ganitong oras kami nagkikita. So, dapat kami nag-, mag-meet kami dito sa lugar na to. Crossing. Uh, crossing kung tawagin. Ano yung alas kwatro. Ngayon, ang oras ngayon is four thirty na. Wala pa din yung kasama ko. So, hindi naman ako pwedeng pumunta doon kasi hindi ko alam yung daan dyan papunta da, pupunta dyan. So, wait ko na lang sila rito. So, wala, wala pa eh. So, wait na lang na. Ayan yung mga sakayan, no. Ayan, papunta yan sa Barangay Triana. Ayan. Marami nagsasabi maganda daw dyan. So, mapatunayan natin ngayon yan. Kung hindi man ninyo makikita dito sa video na to, sa next video ko. <clears throat> Excuse me mga kalalabs ko. So, wait natin siya mga kalalabs ko ha. Diyan siya, dadaan siya dyan. Ayan.
Tayo natin mga kalalabs ko yung mga, yung mga kasama ko mga kalalabs ko. So kaya ako nagaganito kasi ang init dito mga kalalabs ko sa isla. Super init. So hanggang ngayon wala pa sila. Wait na lang natin sila ngayon. Pababa yung motor dyan. Ah, ito pala siya.
Ito alagi.
Kala ko mga kalalabs ko, mababa yung motor dyan. Di pala. Doon pala sila sa kabilang side. Yan, yan pala mga kalalabs ko, ano. Yung dito palang side papunta doon mga kalalabs ko is Barangay Magallanes. Dito naman side na to is Barangay Lugsungan. So itong side na to is Barangay Tawid. So ito naman pa ganito, pa ganito, Barangay Triana. Yan. Kaya pala siya crossing. Ayan. Ang tagal ng hinintay ko mga kalalabs ko hanggang ngayon wala pa rin. Sana kaya sila. Siguro mga kalalabs ko pag halimbawa wala pa sila, uuwi na rin siguro ako. Kasi natatakot ako kasi hindi ko naman kabisado yung ano dito. Kung nasaan na sila. Sila talaga, taga rito talaga sila ako eh. Taga rito man ako dito pero hindi ako lumaki dito sa lugar na to. Kaya natatakot din ako kaya hindi ko ka masyadong kabisado rito. So pag mat- wala pa sila, uuwi na rin ako. Hirap na hirap yung motor umakyat. Maya-maya mga kalalabs ko, pag wala pa rin sila, mag- mag-off cam muna ako. Kasi baka maglobat ako. Wala akong power bank dadala. So mga kalalabs ko, mag-off cam muna ako kasi mag one hour na ako naghintay sa kanila dito. Nung oras na. Di pa rin sila dumarating. So mag-off cam muna ako mga kalalabs ko. Maya na ako mag-ano. So bye-bye mga kalalabs ko. Sana mapanood nyo yung iba kong mga video. So bye-bye.